Kain tayo, mga idol. Salamat sa biyaya. Almusal tayo ng itlog. Ang walang kasawang-sawang itlog sa umaga. Ito lang ang kaya ng ating buhay.
Ay, sakit ng ano ko.
Kahit sa itlog man lang ay makapag-almusal ng maayos. Nakuha mo na ni yung ano daan?
Ha?
Platito?
Ha?
Yung platito.
Platito.
Oh, nakuha mo na?
Nandiyan sa ano, pingganan. Sa lababo na patuluan doon. Dami-dami kong platito nung nabili, nagkandawala. Wala na.
Tamis anghang. Ketchup. Ketchup lang. Sapat na, mga idol. Almusal. Tara na, kain na tayo. Sabayan mo na ako. Paganahan ako. Pag umaga kasi, idol, hindi ako masyado ganado kumain. So, kailangan mo lang talaga mag-almusal kasi kung sa labas ka pa mag-aalmusal, mas mahal pa. Itlog. Araw-araw may itlog. Sus, musik. <clears throat> May tuyo ba dyan?
Wala.
<clears throat> Patuyo. Bukas tuyo naman. Hirap na akong nguya, mga idol. Wala akong bagang. Pag wala ka na palang bagang, pati pagkain mo, parang naiba ang kulang na lasa.
Sarap din pala ito ni Inakitsak na to. Naulan na? Patay.
Naambon.
Kakaputi na naman ako. Tayo na. Tayo na.
Ayoko nga.
Ayaw.
Gusto ko ano, suman. Ay, masarap. Sarap.
Kulang anghang. Sobra sa tamis. Masarap pa rin talaga yung Jopra.
Ito pala. Ano, unang gatas.
Ayan.
Ito. Ito.
Yung oatmeal.
Libre ako.
Tuwing umaga yan na lang ang lutuin mo. Subukan natin kung talagang maganda yan. Oatmeal. Ang matanda. Puro kanin tayo, hindi na tayo dapat kanin lagi.
Ayan. Ay, ako hindi nga na rin ako minsan ang nag-almusal kanin. Tapos merienda, hindi na ako nagme-merienda kanin. Tinapay. Sarap ano, kamote.
Oatmeal.
Kamote tapos may niyog. Sarap. Gabi nga eh, naglaga ako. Dalawa na, walong piraso. Dalawa na tira, anim na ano ko.
Isang pirasong itlog, idol. Isang order ng kanin, ayos na. Ayos na almusal. Ganyan pag matanda na. Halos di na maubos ng isang order na kanin.
Grabe, pagbabago.
Hindi. Kailangan man talaga araw-araw itlog. Sarili ang ulam tayo.
Iprito nyo lang ulit.
Pati itlog, namahal na rin.
Paano na itlog na yung
Naabot na 260 ang isang tray.
Alin ang lamang yung 24?
Mm.
Mahigit 10.
Hmm?
Yung 3 isa.
30.
30?
Mm. 15-15 eh. Pag malalaki, yung ganito kalalaki, 10 isa. Yan, ano lang yan, 8 lang isa. 200, ano yan, 30. Pasok na yung mga bata.
Thank you, Lord.